Hello mga guys, mag-vlog na naman tayo. Ang vlog natin ngayon mga guys, aakyat na tayo sa building na tinatrabahuan ko mga guys. Nandito na ako sa tinatrabahuan ko. Paakyat na tayo doon sa building, no? Yon ang ating vlog ngayon, okay? Ngayon, i-front ko na ang kamera para makita ninyo yung paano pagpasok doon sa building ng tinatrabahuan ko at sa kwarto, no? Ayan. Maglakad tayo patungo doon mga guys. Dito ako nagparada sa silong ng emergency dahil may atip na simento, no? Ayan. Paakyat na tayo doon sa loob. Ito yung daan papunta doon sa building mga guys, no? Galing dito sa paradahan sa silong ng emergency. Yan, ito yung daan mga guys. Dito tayo magdaan sa basement. Kasi dito ang daanan namin sa mga employee sa may basement mga guys. Ito talaga yung daanan sa mga employee. Mayroon doon din sa kabila rin. Marami itong daanan, pero yung daanan ko kay palagi ako dito nagparada sa silong ng emergency. Oh, dito ang daanan ko. Kaya ang daan ko dito sa may basement, no? Okay mga guys. Pakita ko sa inyo paano pagpasok sa building. Kasi ditong building ito mga guys, hindi basta-basta makapasok pag hindi ka empleyado kasi computerized yung ano dito. Yung pintuan dito computerized. Kailangan may ID ka na ipaamoy sa computer para mabuksan mo yung pintuan. Iba dito yung computer mga guys kasi yung ID mo ipaamoy lang. Oh, mas matindi sa ilong ng aso. Ipaamoy lang yung ano mo, ID. Pag hindi ka, wala kang ID, hindi ka employee dito, ay hindi ka talaga makapasok. Kaya ito oh. Ayan ang computer mga guys, oh. Yan. Oh, tapos ito yung pintuan. Yan. Kahit gaanong lakas mo, hilain mo ng hilain, hindi mo kayang hilain yan. Kaya kailangan ng ID. Ito yung ID ko mga guys. Oh, tingnan mo, ipaamoy ko lang dito ha. Pag naamoy niya, oh. Ayan, naamoy niya, oh. Oh. Yan, mabuksan na mga guys. Malambot. Ipaamoy lang. Matindi ang ano dito, computer nitong anong building na to. Oh, kasi mas matindi pa sa Ano ng ano, ilong ng aso. Paamoy lang yung ID. Mabuksan ka agad. At hindi lang yan, yung naka-record na agad doon sa computer ng ang pangalan mo. Kung sinong pumasok, kung anong oras, anong araw, anong year, oh, naka-record, maka-record yan doon sa computer mga guys. Kaya matindi dito ang ano, technology dito sa Amerika mga guys. Kasi nandito ako sa Amerika eh, nagtrabaho. Yan, mag 16 years na ako dito mga guys. Now, ito palagi ang ginagawa ko araw-araw, pumupunta dito sa trabaho. Dito yung daan ko sa basement. Ito yung basement mga guys, no? Dinadaanan natin. Oh, basement ito. Kunti lang ngayon trabahante kasi linggo na araw ngayon. Oh, linggo, pag weekend, kunti lang trabahante. Oh, pag weekdays, Monday to Friday, maraming trabahante. Oh, ngayon dito tayo dadaan sa elevator mga guys. Itong elevator dito, limang ano ito, pintuan, oh. Yan, isa, dalawa, yun, tatlo. Dito pa, oh, apat, oh, lima. Ayan, limang pintuan ito. Oh, pindutin natin ito button para may maroon magbukas na elevator. Ayan, dalawang pinipindot dito. Kung saan ang una na magbukas, doon tayo papasok. Ayan, ito yung una magbukas. Tumutunog, oh. Ayan mga guys, oh. Oh, pasok tayo dito. Yan. Tapos ito, anim na palapag ito. Dito tayo sa basement ngayon. Pindutin natin ang number 1. Kasi sa 1 tayo eh. Yan, oh. Oh, number 1. Yan. Oh, pagbukas niya, number 1 na yan. Uy, dumiretso yata. Nahuli ako pag ano, pindot mga guys. Parang nandito ito sa itaas. Hey, hello.
Oi, what you doing here?
<laughs> Ay, no. I'm,
Oh, what you doing, man?
yeah. Diretso ako sa 5 floor mga guys.
So you press one and then go up?
Yeah. Yeah, go up.
My goodness, that's crazy.
<laughs> Crazy. Yan, dito na tayo sa 1.
Oh, you don't understand that? That's four. You're good.
Huh?
That's four.
This 4?
Yes. You're going to one?
Yeah, I'm going to 1.
Yeah. Come on, man.
<laughs> Yeah.
Ay, mga guys, na ano ako, nasaag. <laughs> I'm going to one. Yeah, there's one already. I'm going to one too?
Mm-hmm.
Ah, okay. I'm going to one, but I'm going to five.
Here we go.
<laughs> Ayan, this is one already. Yeah. Nasaag pa ako, mga guys. Yan na, naabot ako sa 5 floor. Dito pala yung 1. Nahuli kasi ako pagpindot sa ano, elevator. Ayun, isa doon, mga guys, o kasamahan ko yun, oh. Si James. Yun, kasamahan ko yun. Yan, dito tayo magdaan sa ano namin, sa room namin. Oh, ito ro yung room namin dito na tinatrabahuan ko, mga guys. Ito dito. Oh, dito ako na. Ito yung room na tinatrabahuan ko, guys. Dito tayo magdaan. At ganun din, hindi din yan mabuksan pag walang ID. Kailangan ipaamoy ko muna yung ID ko dito, mga guys, sa computer, no? Yan, pag naamoy niya, oh, bukas kaagad. Pinapaamoy lang yung ID, mga guys. Oh. Hello! <laughs> Hi! Hello! Yeah, ito yung kasamahan ko, guys. Good? Yeah. Ito yung kasamahan ko, mga guys, oh. Dito. Ayan, dito kami nagtatrabaho, mga guys. Ayan. Okay. Ito yung malaking machine namin. Ayan, dito kami nagtrabaho. Ayan, mga guys. Hi. Hello. Ayan. Mga trabahante, mga guys. Oo. Ayan. Okay. So, mga guys. Hello, hello. Ito na si David, mga guys, yung kasama ko kahapon. Hello, David! Ayan, ito yung kasama ko sa trabaho, mga guys.
Who is it?
Yeah.
Oh, you will put this.
Oh, this is kuan, Chinese ni, mga guys, Chinese. Galing China. Galing lang ito siya nagbakasyon, mga guys. Ito, mga guys, mag-clock in kami dito. Pagka 2 o'clock na, yan oh, 58 pa lang, 1:58, 2 minutes pa. Tapos ito yung locker namin.
Na locker room. Dito namin iniiwan yung mga gamit namin. Si David, mayroon din yan siya. Where is your locker, David?
This one.
Hmm? Oh, this one?
Yeah.
This is the locker of David. They have the name of David Lam. Lam ang apelyido niya kasi Chinese yan. Yung sa akin naman dito, sa ibaba yung ano ko, locker ko. Oh. Tingnan niyo mga guys, oh. Roy Laguna. Oh, yan naman ang locker ko. Iniiwan ko diyan yung mga damit ko. Ayan. Mga bihisan.
It's kind of busy.
Ayan.
It's busy.
Oh, ayun. Sa Amerikano kasama ko sa trabaho. Pang umaga yan siya, guys. Si Joey yan, si Joey. Ito si David, sabay kami ng oras. <laughs> Chinese. Sabay kami ng oras nito sa trabaho. Alas 2 din ang pasok niya. Tapos labas kami alas 10:30 ng gabi. No, ito siya, uuwi na siya mga guys kasi alas 5 pa yan nag-umpisa. Oh, alas 5 yan siya ng madaling araw pumasok. Oh, pagka alas 2, uwi na rin siya. Uwi na siya, mag-clock out na siya mga guys. Alas 2, oh, tinaw niya. 2 o'clock PM. Ayan, mag-clock out na siya, lalabas na siya mga guys. Oh, David, yun. Oh, si David mag-clock in. Oh, clock in siya mga guys. Ayan. Oh, accepted. Tapos ako naman mga guys, clock in din ako. Ito yung pindutin ko, no? Ayan, clock in. Tapos ilagay ko yung ID ko dito. Ayan. Oh, accepted na. 2 o'clock. Oh, okay. Papasok na ako mga guys. Kay magtrabaho na ako. Kaya hanggang na dito muna ang video natin. Kasi mag-umpisa na ako sa pagtrabaho. Okay. Yan. Trabaho na ako guys. Kasi naka-clock in ako, no? Tapos naman ako mag-clock in. Oh, dito yung trabahoan namin. Oh, machine, ayan, oh. Tumatakbo. Ayan. Si James. Kayo mga tatlo kami ngayon magkasama dito mga guys. Si David at saka si James. Tatlo kami ngayon magkasabay sa trabaho, no? Yan, okay. Hanggang dito na lang ang video natin. Mga guys, hanggang dito ang video natin, ang vlog natin. Mga guys, bye-bye. Bye-bye, goodbye. See you next time, mga guys. Bye-bye.